Hello guys, good morning. Update ra ko sa akong apple nga gisidling og katong first na ako nga gitanom kani siya. Kanina siya duha na ka buok iya sanga kay na lata bali itong iyang first na suoy akong giputol kay para di siya maapektuhan diri sa ubos. Dako na siya. Na sa balde ra na gitanom. Then kani siya katong January na ako na sinidling, New Year. Ngani nakadako. Tapos na ako'y bag-o nga sinidling kani siya. Dako na sad. Ug kani pod siya, bali tulo ni siya ka seedling sa mahilig agaw og magkaon og apple na akong mga silingan, pwede ayon nako ang seedling. Kung ganahan mo mag-deliver sa bahay, <laughs> deliver na lang. Salamat daan. Need na ako ng seedling ng apple.